Kinakain na Christmas.
Ang daming tahong.
Oh, bibigyan mo kami, nagtatahong kami, nakakong. Sa aling line na.
Sige, doon na kayo. Mauna na kayo.
Mangunguha na lang pag dinner niya. Mahirap lang manguha, walang gloves eh.
Survival.
Oh, bigyan mo kami na.
Ano ba yan?
Tahong.
Video.
<laughs> Marami na nakuha si Bakla.
Oh, Bea.
Ah, doon kay Mayura.
Bea.
Tahong.
Oo, to.
Black ito.
Saan?
Halika mo dito.
Hindi, maliit yan. Maliit lang yan, kasing liit ko yan.
Lang yan, basta may tahong. Hoy, kakain na tayo.
Ay, mamaya na kayo manguha.
Tubig na ako.
Bigat mo, be.
Ay, ako sana ako dun eh. Para